So, ayun na nga mga kalods. Hindi ko na, ano, nabalatan ko na siya. Yan yung medyo sunog siya. So, ito yung balat niya. Akala ko, <laughs> nag-record ko, akala ko, ano, na-record ko. Hindi ko pala napindot yung ano, nakakamera pala yun. <laughs> So, ayun na nga. So, ito, maraming ganito dun sa lupa ko. So, ito na yung tinanim ko, niluto ko na siya. So, ayun na nga. Hindi pa ako nakapagligpit. Yan. So, ngayon, yan, kainin natin. Yan. Sarap siya, muntik na lang masunog. Nalakasan ko ata ng ano, ng apoy. So, hindi ko na-adjust na konti na pala niluluto. Tapos, yun, naglilinis kasi ako ng kwarto eh. So, yun, nakapagtupi na ako sa likod, oh. Mga pang winter yan. Itatago ko na yan. So, lalabas ko na yung mga pang summer. So, ewan ko lang kung maglalamig pa ulit. So, ngayon, kamote. Saka yung mga ano pala, <laughs> hindi pa ako nakalagpit. Naglilinis pa ako ng kwarto eh. So, ayan, nagpalit na ako ng beddings, tsaka punda. So, may oras ako, hindi ako pumasok kanina kasi nga, nabasa nga yung ano ko, passport. So, ayun, naka-renew na ako. Kaso, makukuha ko sa April 22 pa. So, ayun na nga. Tikman na natin ito mga kalods. Yun, sarap. Sobra. Muntik na siya masunog, pero masarap siya. Organic to. Walang halong chemical. <laughs> Ano, sunog ko. Yan yung balat niya. Dito lang siya na side nung nasunog. Yung iba hindi naman siya nasunog. Yan. Binalatan ko na, akala ko na-record ko na kasi hindi pala. <laughs> Hindi pa na nakapula. So yan na nga mga kalods. Yan. Sarap. Maliit lang siya. Kaya tatanim ako ulit. Yan. Salamat sa panonood. Bye-bye!